Ay, ibig sabihin, okay lang kay mama mo na ganyang edad ka na may relasyon ka sa kanya.
Opo.
Pero, tuparin lang, ano ba yung dapat niyang tuparin?
Di po okay.
Na pupunta po siya bukas ng hapon sa bahay, hindi lasing, linaw, hindi naka, walang dalang alak.
Tama!
Maayos sumagot.
<laughs>
Hmm.
Ang ganda naman pala ng patakaran.
Yung takot ko sa bata kaTechRam. Kasi nakabantay siya eh. Ibig sabihin parang hindi natin alam may plano o anong gustong gawin. Diba? Tapos nandito, paano kung hinatak siya dito? Anong ginawa? Kuya J R dito. Dito ka. Dito, dito, dito. Eto, Kuya Roden, tignan mo yung kuya niya. Yung edad mo, tutuusin, kung wala naman talaga tayong magagawa, nineteen na siya eh. Sa buhay dito, fourteen, fifteen, nag-aasawa na talaga sila. Ito kasi ang problema, thirteen pa lang to, kaya delikado. Ito yung bahay. Kuya Kenneth, doon ka. I-ano mo doon. Baka tumakas siya doon. Bilis! Doon ka. Ay, grabe naman pala.
Gusto po kayo, tatanungin ko lang.
Okay. Eto mga kapot, ano ba to? Kala ko mag-isa lang siya dito.
Kabila.
Ayun po, oh. Kuya Ram.
Ah.
Pigtal to.
O, wag kang tatakas ha. Kakausapin lang kita. Uh, eh, eh, wag kang ta- kakausapin lang kita.
Ano ba kakausapin?
Kakausap.
Sige.
Okay. Ah, pwede doon muna kayo mga bata. Doon muna.
Oo, doon muna ka sa labas. Huwag muna kayo dito.
Iba-vlog ba ito?
Pwede makilala ang pangalan mo, kuya.
Rodel po.
Kuya Rodel. Ah, ah, magdamit ka muna.
Rodel Kapa.
Mag-isa ka lang pala dito, kuya.
Pupunta-punta po ako rito. Gumagala po.
Hmm. Okay, concern, may concern ako eh. Mal, um, lagyan kitang mic, okay lang? Ano to, para marinig ka. Ah. Okay. Ilan taon ka na, Kuya Rodel?
nineteen po.
Hmm.
Balita ko, binabantayan mo si ate dyan.
Wala kamukha nito ay
Hindi po, hindi na po sa tayo.
ay ito pala ay ito akin.
Oo, oh, alam ko wala na kayo, pero binabantayan mo siya dyan.
Kamukha nito ay ito.
Gumagala po talaga ako rito, inaayos ko po itong bahay.
Kamukha nito ay
Hmm, saan ka natulog dito?
Yung isa po dito.
Ah.
Kagabi po doon po ako natulog sa kabila. Sa, sa dam.
Nasaan, nasaan ang mama at papa mo, kuya?
Hiwalay na po yung mama ko po nasa Karome.
Hmm.
Saka yung tatay ko po nandyan.
Hmm, bali lang kayo magkakapatid.
Tracy po. Iba't ibang nanay. Magkakahiwalay nga magkakapatid ay.
Hmm. Kumusta yung samahan niyo ng mga magulang mo, mga kapatid mo?
Ayos naman po, pero magkakahiwalay na po kayo magkakapatid. Yung iba po nagtrabaho na.
Hmm. Hmm. Trese kayo, pangilan ka?
Nakalimutan ko na nga po eh.
Hmm.
Ate Derek si ate. Pang ano ko, pang pang siyam.
Ah, nakapag-aral ka ba, kuya? Anong grade?
Grade six po.
Grade six. Okay. Kumusta ka ngayon?
Okay lang po.
Balita ko, hindi ka na nag-aaral.
Hindi na nga po. Matagal na po.
Ba't ka nahinto?
Ayoko na po mag-aral. Puro po away.
Sa school o sa bahay?
Sa school po.
Gaya ng paanong away?
Suntukan po.
Hmm.
Panlalait.
Ah, linalait ka?
Tumagat.
Ah, sinasabi dumagat ka? Sige, pwedeng ano, kwento mo sa amin paano ang panglalait sa'yo.
Hindi, ayun lang po yun.
Tapos susuntukin mo na? Paano, ikaw ba yung sinusuntok?
Hindi po. Wala na po yun.
Hmm. Lagi ba yun pagka yung inaasar ka? Kaya huminto ka na?
Hmm.
Okay. Gusto kong malaman bakit, anong nagustuhan mo kay ate? Ba't mo siya binabantayan dyan?
Wala, hindi ko po binabantayan.
Kung di mo binabantayan, ba't ka nandito? Wala naman dito yung mga magulang at mga kapatid mo.
Hindi, dyan lang po ako sa ano eh, sa dam. Gumagala-gala po talaga ako rito.
Mm.
Kasi puro tagal na ako sa trabaho eh.
Mm. Mahal mo pa rin siya?
Di ko lang po alam.
Hmm, okey. Kaya ka nakabantay sa kanya.
Ewan ko po. Pupunta-punta po talaga ako rito eh.
Ano bang nangyari nung nagpaalam ka kay nanay? Nagpaalam ka daw, pero lasing ka.
Mm.
Ba't ka nag ba't ka nagpapaalam pagka lasing? Dapat di ka lasing. Dapat pagka nagsasabi ka, hindi ka lasing. Naiintindihan ko, pagka nabasted ka, masakit. Parang, parang nawalan ka ng buhay, di ba? Ganun ba? Hmm. Buhat nung hiniwalayan ka, parang mas parang parang nagrebelde ka pa, ganun? Nasaktan ka lang? Hmm, ng sobra? Hmm. Nandiyan si ate, di ba?
Opo.
Hmm.
Uuwi na po sana ako eh.
Eh, do ate, ah, nasaan si ate? Ah, nakabantay pala si ate. Hindi naman pala takot si ate. Ate, dito ka nga. Ang lagay kasi, parang nung pinaghiwalay muna kayo, parang nag-ano siya. Parang, parang, parang rebelde ba ang tawag doon? Parang, siyempre, alam mo naman yung ganun, di ba?
Hmm.
Nung nangyari yun, nasaktan ka ba?
Opo.
Ah, siyempre, na, alam mo yung sakit, di ba?
Po.
Sa kanya din. Hmm. Ang tanong ko, Ate Marife, bakit mo ako sinamahan na makausap siya?
Gusto ko po marinig yung lahat ng sasabihin niya po sa inyo.
Ah. Ngayon naman, para kang natiklop. Ano ba to? Parang ang siga-siga daw niya pagka...
Ano nga po yung nagtapat po siya nung gabi sa bahay.
Mm.
Sabi niya po na napakatapang, napakatapang ko pagka bugbugan, pero pagka dating sa ganito, napakaduwag ko. Ano ba ako, bakla?
Ah.
Kasi po kung tinupad niya po yung sabi kasi po ni mama na kung, kung mahal mo ko, kung mahal daw ako ni Riden, ano daw, pupunta daw siya ng hapon sa bahay namin kahit hindi daw kasama yung tatay niya.
Oo.
Basta linaw, hindi lasing, walang dalang alak, maayos sumagot.
Oo. Kuya, dito. Ayusin natin yung problema.
Hindi naman po siya tumupad sa usapan, kaya po, ayaw.
Ah.
Pinagbawal na po niya.
So, ibig sabihin, meron lang siyang hindi tinupad na usapan.
Opo.
Pinagpag... Dito ka nga. Ayusin nga natin to. Ba't para kang turumpo? Ibig sabihin, tanggap mo siya kung kung magawa lang yun na pag-usapan niyo.
Opo. Tanggap naman po siya ni mama. Kasi po, hindi nga po siya tumupad.
Eh, meron lang pala siyang hindi natupad kaTechRam kung bakit pinaghiwalay kayo.
Yun po.
Ay, ibig sabihin, okey lang kay mama mo na ganyang edad ka na may relasyon ka sa kanya.
Opo.
Pero, tuparin lang ano ba yung dapat niyang tuparin?
Hindi po okay.
Na pupunta po siya bukas ng hapon sa bahay, hindi lasing, linaw, hindi naka, walang dalang alak.
Tama.
Maayos sumagot.
<laughs>
Hmm.
Ang ganda naman pala ng patakaran.
Yung takot ko sa bata kaTechRam, kasi nakabantay siya, eh, ibig sabihin parang hindi natin alam may plano o anong gustong gawin, 'di ba? Tapos nandito, papaano kung hinatak siya dito, anong ginawa? thirteen tapos ano ba yung gus
Gumagala lang po talaga ako rito eh.
Hmm, totoo.
Minsan nga po, kasama ko pa yung mga tropa ko eh.
Eh, dapat nga hindi na gano'n. Mag-matured ka sa ano mo, ginagawa mo, itama mo yung ginagawa mo.
May mahahanap naman akong babae. Maraming babae dyan eh.
Anong masasabi mo dun?
Ayos lang po. Tao rin naman po siya na may damdamin na gusto. Kanya-kanya po naman kasi yung buhay na nasa kanya po yun kung ipagpapalit niya ako. Pero okay lang po yun kasi nag-break na po kami.
Pero nasaktan ka?
Konti po.
May sakit, hmm. Ibig sabihin mahal mo pa talaga siya.
Opo.
Hmm.
Kaso po, yun lang po inayang ko. Yung nagiinom po siya, namamakla, namamukpok, ganun po.
Hmm. Ba't niya daw ginagawa yun?
Di ko rin po alam.
Kuya kuya, ba't mo ginagawa yun? Saan siya namamakla?
Naulot-ulot po kasi ng mga tropa eh.
Ah, sa sa tropa naba-bad impluwensya. Kung mahal mo talaga siya wag mong hindi mo dapat gawin yun kuya.
Matagal na po kasi yun eh.
Hmm, matagal na daw.
Nakamike pa naman ay.
Matagal nga po. Pero yung February eight po.
May bago.
Opo.
Sa ganyang edad ganyan yung ginagawa niya. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Yung ex-boyfriend mo?
Gusto ko lang pong sabihin na ngayon wala na po kami na gusto ko po na magbago na po siya.
Oh, shit.
Yung hindi po siya mamamakla, hindi na po siya
Hmm.
Pakasakit.
magiinom, hindi na siya mamamukpok, hindi na siya kakalantarin ng may jowa na siya kung sino-sino pa chinachat niya na babae.
Hmm. Ah.
Sabihin kumpare pero ex.
Kumpare pero ex. Okey. Gusto kong malaman, ano yung plano ni Kuya Roden sa buhay?
Papaluin kita.
Ano po, trabaho.
Magtrabaho. Plano, pangarap. Anong, yun yung gusto kong malaman.
Ano na po, hindi na po matutupad yun.
Ano yung pangarap mo? Plano?
Sundalo sana pero wala na eh.
Okay.
Hindi na natupad eh.
Anong grade ka nung nahinto?
Grade six, ang, nag, ang nagsasagot po ng module ko kapatid ko. Hanggang grade seven.
Ah, so hindi ikaw. So wala din.
Ano po, wala rin.
Kung mabigyan ka ng pagkakataon mag-aral ulit, mag-aaral ka?
Ayaw ko na pa mag-aral.
Hmm, bakit?
Puro kasi gulo eh. Puro po suntukan.
Ah, wala na talaga. Na ano na siya, na nanawa na sa gulo. Okay. Ito yung gusto kong linawin. Binabantayan mo siya.
Hindi po. Lagi po talaga ako nandito. Hindi ko po sa binabantayan.
Hindi ganun yung, ha?
Hindi ko po sa binabantayan.
Hindi ganun yung nakarating sa akin. Buhat doon daw naging kayo at nag-break kayo, nandito ka lang, nakabantay ka lang.
So, paminsan po, pumunta po ako rito. Hindi nga po ako nakatulog rito eh.
De
Hindi po ako pinatulog ng mga hipag ko sa amin. At may naglalakad-lakad daw po.
oh, kas hindi ka nakakatulog kasi iniisip mo siya.
Ang sarap nga po ng tulog ko kagabi eh.
Pero ate, ito yung gusto kong ano, bata ka pa ha. Batang batang bata ka pa.
Mag-aral ka muna.
Hindi na ako pinag-aral.
Ah, ngayon ikaw na nagpo-push na wag mo na talaga. Kasi ang hirap nito kaTechRam. Baka bukas makalawa, eh, nandito na to, nakatira, yung dalawa. Eh kasi nga hindi maalis to eh. Kaya ang gagawin ko nito...
Hindi, alis na po ako sa ano. So, sa isang linggo pa po, alis na po ako.
Hmm.
Nagtatrabaho.
Saan?
Hindi ko nga po alam, pa- papasok po ako kay Tatay sa bayaw niya.
Hmm. Okay. Ipapasok ko ngayon si Kuya... Kuya J R. Kuya J R dito. Dito ka. Dito, dito, dito. Eto, Kuya Roden, tignan mo yung kuya niya.
Kaibigan ko po yan eh.
Ah, huwag mo sabihin namamakla ka din.
Hindi po.
<laughs> Diyos ko po. Kasi, Kuya, dito.
Uwi na po sana ako eh.
Sila na. Ayusin nga natin to. Kasi ang mama, alam mo ba yung stress na naidudulot mo kay mama nila, malaki. Okay, ganito. Mahal mo pa siya, di ba? Yung edad mo, tutuusin, kung wala naman talaga tayong magagawa, nineteen na siya eh. Sa buhay dito, fourteen, fifteen, nag-aasawa na talaga sila. Ito kasi ang problema, thirteen pa lang to, kaya delikado.
Pero kapag break na nga po ako eh, kaya wala na po.
Oo nga.
Hanggang sa mahal na lang pero hindi na po may babalik.
Hindi nga pwede.
Kahit sabihin mo yan, mm, mali talaga pag ano. Hindi, hindi.
Mali po talaga yun.
Kahit sabihin mo na ganyan, pero bukas makalawa pwedeng tangayin mo to eh. Kasi mahal ka nito eh.
Wala, hindi na po, hindi na po
Mahal, mahal ka niya eh. So,
Alam mo yung hindi nga pwede.
no. Okay. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Tatapatan. Harapan!
Huwag mong sisirain yung kinabukasan ng kapatid ko.
Oo.
Tignan mo siya sa mata.
Baka manghalik ay.
Ay! <laughs> Anak ng teteng. Nangahalik na pala yan. Ah, okay. Huwag sirain yung kinabuk...
Pangarap, oh, kina pangarap.
Ay, pangarap.
Pangarap sa buhay.
Ano naman mapapangako mo sa kanya, kay kuya?
Hindi ko na po sisirain. Hihintayin ko siya kung maghihintay.
Ah...
<laughs>
Anak ng teteng, may kilig-kilig ka pa dyan. Dito ka nga.
Ito po ako para maayos po, na magkakalayo po ako masisetse.
Ba't ka lumalayo?
<laughs> Hindi po.
Natatakot ka ba? Ay, ganyan ba talaga? Parang turumpo yan.
Hindi ko po alam yun. Di, ewan ko po.
Akala kong tropa mo.
Tropa ko po yan eh. Sa tropa. Hmm.
Okay. Alis na tayo. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Final message.
Paano ang <laughs> message mo?
Gusto ko lang po sabihin na sana magbago ka, di ka na mamakla dahil magsisisi ka sa huli pagka nagkasakit ka.
Hmm.
Sabi ng matatanda, nasa huli ang pagsisisi, wala sa una.
Hmm.
Ito, ito. Yun lang po.
Gusto ko malaman, ito, kaya mo ba siya binabantayan? Para bang linulook forward mo o tinitignan mo balang araw, kayo pa rin?
Mabait ko.
Opo.
Ah, so yun, tama yung hinala ko.
Di naman po ako mabilis bumigay.
Dito po yung nakakain po, wala na po mga ano.
Hmm.
Mabilis po bumitaw yung mga lalaki.
Hmm.
Tulad po niya,
Mabait ako.
Pero,
na mahilig sa bakla.
Hindi ako sa utos sa mga magulang ko.
ah, tama na yung ano, ganito na lang.
Tapos masipag ako. Ganon. Ganon ako. Sabihin mo na.
Kung talagang mahal mo siya, pagpipray mo na lang siya.
Mabait ako, masipag ako.
Kasi kahit paulit-ulit ka pa dyan, parang sirang plaka kang pangaralan siya, kausapin siya,
Di ako sa ano,
mahirap. Ang number one na makakatulong sa kanya, si God. Kasi kahit paulit-ulit tayong mangaral sa kanya, payuhan siya, baliwala yun. Okay? Kaya wag tayong magsawa na ipag-pray siya. Now, tignan mo yung titig na sa'yo.
Hmm?
Hmm. Kaya, Kuya Rodan, tama na yung pamamakla mo, ha?